10 years nang magkasintahan pero doon na lang nalaman nitong si Janine na bukod pala sa kanya ay may dalawa pang babaeng pinagsasabay-sabay ang kanyang boyfriend na si Julius. 12 years na ang relasyon kay Lalaine nitong si Julius na taga Lemery, Batangas. 10 years na ang relasyon dito nga raw kay Janine na taga Lipa, Batangas. At 1 year na relasyon kay Mary na taga Santo Tomas, Batangas naman. Sa loob ng 10 taon na relasyon ni Julius kay Janine, may schedule sa paghatid sa kanya at sa mga babae nito. Hindi na tunugan ni Janine yung panloloko ni Julius sa kanya dahil hindi nagkulang ito sa pag-effort sa kanilang relationship, no? Pero nung malaman nga po yung panloloko, eh agad nang hiniwalayan ni Janine si Julius matapos na malaman nito na 12 years na yung karelasyon niyang isa pa na si Lalaine. May nauna pala sa kanya. Sinuyo ni Julius para bumalik ang tiwala ni Janine sa kanya sa loob ng 6 na buwan, maski ang pamilya nga po ni Janine daw ay nagawang ligawan pa ni Julius, ha? At walang nagawa si Janine matapos mamanhikan agad itong si Julius sa pamilya ni Janine mismo. At dito nga ay pinabilis ng tatay niya mismo ang proseso ng kanilang pagpapakasal. Pero kalaunan ay 2 beses na na-delay ang kasal matapos na mamatay naman din ang tatay ni Janine at isa pang kaanak naman ni Julius. Huling habilin bago mamatay ang tatay ni Janine na ituloy ang kanilang kasal ni Julius. And eventually, natuloy nga po ang kasal pero after a year, nalaman ni Janine na muling nambababae pala itong si Julius. 3 months pa lang after the wedding. At syempre, eto na nga ho ang pagkakataon para makausap naman natin si Janine. Janine, magandang hapon sa'yo.
Ano po, Kuya Poy?
Ano nangyari, Janine?
Madaming nangyari, Kuya Poy.
Oo nga, sobrang dami nangyari kasi ang daming taong involved doon sa relationship na meron kayo. Kumusta ka ngayon? Hiwalay na ba kayo ni Julius?
Hindi po, Kuya Poy.
Oh.
Nagstay ako.
Okay. Sandali, ano nan nangyari doon kay Lalaine at kay Mary?
Despite na Si Lalaine po, kinasal na siya nung malaman nung parents niya na into relationship sila ng husband ko.
Okay, kinasal na rin siya sa iba.
Yes po.
Ito lang, tatanong ko lang kasi 12 years, mas may nauna pa sa'yo na nakarelasyon itong si Julius na hindi mo natunugan, tama?
Yes po.
Ayan, pero parehas lang sila rin na single noon.
Yes po. Parehas po.
At alam ba ni Lalaine na merong Janine nung kayo na rin ni Julius?
Sabi po niya ni Lalaine sa akin, alam na daw niya, hindi lang niya mapinpoint kung sino.
Yan, pero okay lang sa kanya na merong iba?
Actually hindi. Kinumpronta niya ako eh, nung malaman niya. Kaya lang medyo matagal na din yung relationship.
Okey. Tapos hindi ka rin naman bumitaw o dun mo nalaman na meron pa palang iba?
Nung malaman ko, Kuya Poy, na kinausap ako ni Lalaine noon, nakipaghiwalay ako kaagad.
Uh-huh. Okey.
Kasi hindi ko pinangarap na makasira ng isang relationship dahil galing din ako sa isang magulong sitwasyon katulad ng parents ko, babaero din yung daddy ko eh.
Mm. Okey.
So, hindi ko siya pinangarap talaga.
'Yan, at meron pa ngayon na Mary. Si Mary yung karelasyon niya 3 months after ng wedding ninyo.
No, si ano po, si Lalaine. Oo, si Lalaine ang naging ano niya, other girl niya after namin kinasal.
After bumalik pa.
Bumalik siya sa kanya.
Bumalik na si Lalaine.
Opo.
So siya na nga yung nauna tapos bumalik pa.
Yes po.
Eh, itong si Mary, ano 'to?
Nawala na siya sa eksena.
Nawala sa eksena pero 1 year din na nakarelasyon nitong si,
Julius.
ni Julius. Nalilito ko sa ano, ang dami.
Yes po, Kuya Poy.
Ano bang sandali, i-describe mo nga sa amin anong itsura nito si Julius.
<laughs> Six, six, ano siya, yung height niya, 6'2".
6'2"?
Oo, singkit yung mata niya. Tapos, moreno.
Parang mga Richard Gomez ang datingan, ganon? Ganon ba?
Malayo.
Para mabilis na, o papano?
<laughs>
Richard Merck? <laughs> Hindi, mga ganon. Paano?
Kamukha ni ano, nakakahawig ni Kuya Poy.
Kahawig ko. Hindi ba ako yon? Sigurado ka ba?
Ah, hindi. Hindi. Sure ako hindi ikaw yun.
Ah, hindi ako yon. Okay. Siguro, kasi hindi ako moreno eh. O, hindi. <laughs> Ayan, pero, sabihin na natin may dating, gwapo, ganyan.
Yeah.
Ang pinagtataka ko lang, no?
Yung pag tiningnan mo, lilingunin mo ulit.
Okay. Sige, may kagwapuhan naman talaga. Pero ang ipinagtataka ko lang dito, so ngayon, alam mo na may relasyon ulit sila ni Lalaine.
Mm.
At alam na, <laughs> nasaan na yung asawa ni Lalaine? Nag-asawa na rin kamo, di ba?
Yes, nag-asawa na sila.
Ikaw naman kasi, Janine, bakit mo naman tinuloy pa yung kasal? Alam ko na, syempre, pasensya na, no? Dahil sabi mo ay kinamatayan ng tatay mo.
Yeah.
Oo, yung pagpapakasal ninyo. Pero naging factor ba yung habilin niyang yun na ituloy ang kasal kahit na wala na siya?
Yes, naging factor yun. Tapos, since taga Batangas ako, isang malaking iskandalo sa family namin kasi nakapamanhikan na sila, napag-usapan na yung wedding. Kung hindi matutuloy, parang sa amin, sa Kuya Poy, sa Batangas, pag ganun, sobrang laking iskandalo yun sa family. So, sa kahiyaan, Tinuloy ko.
Okay. Alam mo, taga Batangas din ang napangasawa ko, pero ngayon ko lang narinig yung ganyan.
Na hoping na mababago siya.
Baka sa lugar nyo. O, baka sa lugar ninyo, no?
Yes, siguro po.
Oo. Saan yan? Saan ka ba? Sa Lipa.
Yes po.
O, yun. Siguro gano'n, iskandalo. Pero di ba ang nakakahiya doon yung lalaki kung alam mo namang dispalinghado siya, eh, at ikaw na babae, kahit pa namanhikan na sa inyo, eh, alam mo na ngang medyo may kalokohan, medyo babaero, hindi medyo eh, babaero talaga. Hindi ka man lang makatanggi.
Siguro Kuya Poy, mahal din talaga.
Ah, mahal mo rin. Okay. Sige, mahirap na yan, ha? Pero ako, kasi dito sabi mo nga, si Lalaine, taga Lemery, Batangas, ikaw ay taga Lipa, tapos may Mary na taga Santo Tomas, Batangas. Alam mo ba kung ilang bayan ang meron ang Batangas? Meron tayong 29 municipalities and 5 cities.
Madami. <laughs> Opo.
Naikot mo na ba ang buong probinsya ng Batangas para alamin kung may karelasyon dyan si Julius?
Naikot ko na, Kuya Poy.
Naikot mo na. O, meron pa nga.
Wala na.
Ano ba yan? Baka naman bawat bayan at bawat lungsod naman sa Batangas eh, nag-iiwan ng, naghahanap ng ano. Wala, ano ba mong pinagkakaabalahan sa buhay ni Julius?
Finance manager siya sa isang private company.
Okay, malaki ang kita?
Sakto lang.
Sakto lang. O, sakto lang para sa inyong dalawa o may sumosobra pa kaya nagsishare pa sa iba?
Sakto lang para sa kanya. <laughs>
<laughs> Ayan, para sa kanya lang. But then, sige, eto bibigyan kita ng pagkakataon, Janine, na sabihin kung ano yung nilalaman ng puso mo. Sabi mo kanina, mahal mo si Julius. Pero ikaw, ano ang gusto mo mangyari sa buhay mo? Do you think you made the right decision na pakasalan siya at makisama sa kanya? 3 months after your wedding, eh ayan, hindi na ulit niya tinutupad yung mga ipinangako niya sa harap ng altar. Sige, ito ang pagkakataon mo, Janine.
Since nag-mark yung 9th year anniversary ng wedding natin, gusto ko lang sabihin na, ano ba? Parang sinabi ko naman na to sa kanya na kung may choice ako noon, kung lumakas yung loob ko at nanindigan ako para sa sarili ko, hindi ko na lang sana siya pinakasalan. Sana, iba yung naging takbo ng buhay ko.
Hindi ako nag-suffer ng ganito. Na kahit pinili ko na magstay ngayon, though may choice ako, kasi wala naman kaming anak, pinili kong magstay pa din kasi kasal kami at naniniwala ako na sacred yung marriage. Na no matter what happened, for better or for worse, I should stay. Pero sana, ingatan mo na lang kasi up until now, alam ko nakikita mo na nagsasuffer ako sa depression, umiiyak ako nang hindi ko malaman yung dahilan. Kasi sobra-sobra yung dinanas ko. Physically, emotionally, mentally abused ang inabot ko. Sana yung pangako mo na iingatan mo ko, mamahalin mo ako ng ako lang. And I pray na sana maging totoo this time. Kasi sabi ko nga sa'yo, hindi ko na alam kung kaya pa rin kitang tingnan tulad ng dati, pero mangangako ako na mag-i-stay ako, kaya lang hindi ko alam kung bukas makalawa na ganun ka pa din, baka hindi mo na lang din ako makita. Yun lang po.
Maraming salamat, Janine. Ano? Nararamdaman namin yung bigat ng loob na meron ka. Bagaman gusto mong, sinasabi mo kanina, okay lang naman ako, Kuya Poy, tanggap ko naman, ganito. Pero yung tono ng pananalita mo says otherwise. Oo, nagkokontra. Talagang naguguluhan yung isipan nitong si Janine. Siguro nga, natural lang sa'yo na umaasa pa rin dahil sa mabuti kang tao. Ayan, pero sana ganito na lang, Janine, ano? Ayan, meron talaga tayong mga pangakong naibibigay sa ating kapwa, lalo na nga sa sakramento ng kasal. Napakasagrado, tama ka doon. Ayan, pero syempre ang ating kaligayahan naman, ang ating kasiyahan, eh dapat manggaling sa sarili natin. Oo, wag mong ibase ang iyong kaligayahan, ang iyong kinabukasan sa isang tao na wala namang pagpapahalaga na ibinibigay dito. Okay? Naiintindihan mo ako, Janine?
Opo, Kuya Poy.
Sana yung mga susunod mong hakbang ay, I mean, asawa mo siya. You have all the right para mag-demand ng mga bagay na makapagpapaayos ng inyong pagsasama. Ilaban mo kung ano yung karapatan mo. Okay?
Opo.
Janine? Ayan, at sana maging totoo yung saya na nararamdaman mo sa sarili mo. Huwag mong ibase doon sa asawa mo na loko-loko. <laughs> Okay? Ayan, bigyan mo siya ng pag-asa magbago, pero hindi ko sinasabi na bigyan mo siya ng pag-asa para saktan ka pa ng todo-todo.